Hindi ko akalain mga ka-business, mga kawaki, na ganito pala yung kamay ni Mamasang. Oh, pero kompleto naman daliri, di ba? Ang lupit pala na nangyari dito sa kamay mo nung mahulog ka, Mamasang.
Pero
Pati ito, oh, na kuan pala, oh, nagtabingi. No?
Kasi nagbuhat ako ng mabigat yung pagkagaling ng ospital.
Mm.
Linis ng bahay ko. Yung doktor, pinayat yung bahay ko kamay ko.
Ano bang nangyari dyan, Mamasang?
Nung nahulog ako sa puno ng adventure.
Wikwi, Wakwak, Wakiwa, Ay, Bira.
Nahulog ako sa puno.
Ay, ganun. Ibig sabihin, itong kamay mo, nung mahulog ka, na-damage yan.
Buot. Oo.
Ibig sabihin noon, buo yan.
May bakal siya. May bakal.
Buo ito nung hindi ka pa nalalaglag.
Ako nalalaglag.
Ano?
Bakal siya. Kaliwa't kanan. Bakal siya.
Kaliwa't kanan. Pati pala ito, naapektuhan, no? Kawawa naman, Mamasang. Oo. Yung kabilang kamay mo.
Oh, pareho yan.
Itong kabilang kamay, medyo okay to.
Tumigas na.
Oo. Tumigas pero okay naman siya. Hindi siya nakagaya nung isa doon na
Tagal ko, dito lang naglakad ng malikit.
ang sakit. Ay, grabe. So, paano? Kamusta ang buhay-buhay natin ngayon?
Awa ng Diyos.
Yan ang maganda. Kasi bagamat mahirap ang buhay hanggang ngayon, buhay pa rin. Laban lang. Habang may buhay, may pag-asa.
Pag-asa. Pag-asa.
Huwag mawala ng pag-asa. Tutuloy din ang ligaya. O nga pala, itong kuan, doon tayo mang New Year kay Kabisnes. Pupunta ako doon. Nahiya ka. Alam mo si Mama Sang, itong kinaganda sa ugali ng taong ito, ano? Napunta siya doon, nahiya talaga siya. Kasi nga, alam naman natin lahat na nung una ay sinuportahan din naman siya ni Kabisnes, ano, ni Idol Kabisnes. Pero dahil nga nalusaw yung mga binigay sa kanya, sa iba't ibang dahilan naman yun, grabe naman kasi nangyari sa'yo, na-demolish ka pala doon, ano? Na-demolish siya, pati tindahan niya, na yari, na disgrasya. Hanggang sa unti-unti na ubos, dahil sa, siyempre, kakain ka eh.
Doon, tsaka hindi maiwasan yung utang ko, parang yung bagay ko, nakakaawa rin mga kapitbahay ko, walang ulam.
Ha?
Kulang.
Ah, so, tumutulong ka rin pala doon sa kanila. So, ibig sabihin yan, sa kabila ng lahat ng iyong kalagayan, nagawa mo rin palang tumulong sa kanila, no? So, yun ang maganda kasi
Araw-araw, pag gising sa umaga, nakakaawa.
Parang hati-hati biyaya lang, ano? Nakatanggap ka ng biyaya kay ka-business, ngayon, ikaw naman ay namahagi ng biyaya. So, walang masama, mga kawaki, doon sa ginawa ni Mama Sang.
Nakatulong ka rin.
Nakatulong ka rin.
Wala man, nakatulong ka sa kanya.
Ayun. So, kahit sa kagaya nitong kalagayan ni Mama Sang, ay nakakatulong din pala siya sa kapwa para may bahagi yung kanyang mga natamo na mga biyaya. Yun ang maganda.
Wala akong sugat. Wala mga ano. Hindi lang, bigay ako.
Bigay ka, kahit kilo-kilo lang.
Pati mga ano, awa lang. Ano sa babae, kapitbahay ko mga ano, asawa, walang trabaho. Pa.
May sakit.
Pa.
Stroke pa. Ayun. So, tinulungan mo yun. Ayan. Ah, sige, Mama Sang, ano? Baka may makapansin dito sa video natin, mga subscriber natin na may mabubuting puso, no? Lahat naman mabubuting puso eh. Depende lang kasi sa laman ng bulsa, no? Mayroon naman kasi na kaya ng bulsa, pero hindi kaya ng puso. So, ang hanapin natin yung kaya ng bulsa at kaya ng puso. Yung sinasabi mo na yan, ayun. Baka darating ang panahon, Mama Sang, na may, oh, once upon a time in your life, no? O, baka dumating yung panahon mo, mayroong magkuan ba, magpaabot ng tulong pagmamahal. Dayuhin natin yun, yung sinasabi mong lugar na may mga sakit doon na mapabutan natin siguro ng tulong pagmamahal. Kahit kilo-kilo lang, malaking bagay, di ba? Okay ba yung ganon?
Oo. Saan ba?
O sige, samahan mo ako ha. Samahan mo kami ni Kahimas. Kasi Kahimas ay kasama ko lagi yan. Oo. Pagka dumating sa punto, mayroon tayong budget para dyan, ay siguro kahit na ilang tao lang siguro. Total, lagi naman tayong nagkikita sa barangay, di ba? O yun. Siguro schedule natin yan, Mama Sang, by next year na.
Kasi December na eh, no? Kanyan, sure ball yun, sigurado yun. At kakausapin ko yung mga, may mga sponsor tayo eh, no? Baka yung iba na budget, pwede natin i-divert doon. At siyempre sa'yo rin, ano? Pero siyempre, paalam din tayo kay kabusiness, no? Si Boss kabusiness, paalam din tayo. At anong malay natin, ano? Baka bigla kang ipatawag ni kabusiness, eh, malaking bagay yun. Sa totoo lang, itong si Mama Sang, kakaiba ito sa mga tinulungan ni kabusiness. Kasi si Mama Sang hindi nagdi-demand. Oh, di ba? Kung ano lang mayroon, ano? Ayan, ayan ang maganda sa isang tao na tinutulungan. Hindi namimili, hindi maarte, at hindi nag-iinarte. Matanong ko lang, ikaw ba ay maarte? Ikaw ba ay nag-iinarte? <laughs> Oh, kita mo, nakangiti siya kahit na gano'n ang sitwasyon ng buhay, ano? Mamaya, paglabas, sasamba kami ngayon, mga ka-business, ano? Mamaya, abangan mo ako, ha? Ito, kahit pa paano, mapabutan kita ng biyaya, ano? So yun, mga kawaki, ano, mga ka-business. Christmas muna ako ngayon kasi medyo inuubo-ubo ako. At itong kakausapin kong tao ay medyo masilan po ito, no? Kaya sinasabi kong masilan kasi kakaiba ang kamay nito sa yung paa. Grabe. Ito, kausapin nga natin. Kakaiba. Kaya nung nakita niyo nung una, tingnan niyo yung kamay niya. Kakaiba, oh. Oh.
Lala.
Gumagalaw-galaw pa, ha?
Oo.
Parang kwan pala yan, ha?
Wala
Parang kamay ng, ano ni, parang kwan ng penguin.
Oo.
Pusit.
Yun, nagagalaw ko eh. Dati matigas eh.
Magpipismas ako kasi medyo inuubo ako, ha?
Sige.
Yun. Mama Sang.
Hindi, wala naman akong virus eh. Wala.
<coughs> Sabagay, mga kagaya mo, matitibay sa virus yung paggala-gala sa kanto, pagala-gala sa kalye.
Wala nang, oo. Oo. Tatanggal.
Matitibay po ito sa virus, mga ka-business, mga kawaki.
Sige.
Kala mo, matibay po ko dyan.
Oo.
Mga ayan.
Oo, diba? Oo, parang
Pero, <laughs> ano sabi mo? Rizal? Oh, Dr. Jose Rizal daw. Grabe. Pero sa mga bago pa lamang sa ating channel, ano, sinasabi ko kakaibang paa ni Mama Sang. Pwede pang pakiangat mo yung pantalon mo, Mama Sang?
Ay, opera na yun.
Ayan. Ayan, oh. Kakaiba talaga kasi wala na siyang kwan, oh.
Ito, kinakain.
Tinanggal na yung pinakatuway-tuway niya rito.
Isang doktor yan eh.
Ha? Kiniskis daw ng...
Kasi na ito, na infection eh.
Yung tahi, hindi gumaling, bumalik ako, hospital ulit ako, isang buwan, kinain ng doktor.
Oo. Oo.
Ano yun, walang ano, walang anesthesia.
Anesthesia? Ay, grabe, masakit.
Oo, nakaganon ako, tinatanggal yung bakal ko.
Ay, gano'n?
Oo, isang beses. Ano nakabakal, grabe yun.
Ibig sabihin, tinatanggal yung bakal sa kamay mo,
Dito sa kamay ko. Umayan, oo,
walang anesthesia.
wala,
Eh, masakit.
sakit talaga.
Grabe, tiniis mo lang.
Oo, 'pag local, walang ano yun, walang anesthesia, walang bayad yun.
Anong local?
'Pag inoperahan ka, 'pag special, may bayad. 'Pag local, walang bayad.
Oo.
Talagang mano-mano yun.
Mano-mano talaga.
Parang nasa ano talaga, parang nasa bote.
Ah? <laughs> Parang nasa bukid talaga.
Ang dugo niyan talaga, oh.
Kaya,
Dami kong bakal nun, maliliit.
pero napapanood ko, mahusay ka pa rin sumayaw.
Oo, kasi dancer ko ako.
Dancer ka, no? So, may isang pagkakataon napasayaw din tayo. Ano nga ba yung sample ng sayaw natin?
Pero marami.
Ah, Vermicelli. O, yan naman. Ano bang kamay ng Vermicelli? Vermicelli,
Parang, oo, parang
Kabila pa ba, di ba? Shining in the sun. Yan. Mahusay kayo sumayaw to. Mga ka-business, mga kawaki, ano. Yan ang nangyari sa paa niya. Pagkatapos yung kabilang binti naman ito, ay talagang nabaluktot, no? Kung mapapanood.
hindi na operahan.
Ha?
Hindi na operahan.
Ano, eh, bakit hindi mo binawi?
Wala na, hindi na ako nakabalik na.
Ah, hindi na siya nakabalik. Kaya yung kanyang bakal daw sa paa ay bininta.
Wala na.
Sigurado ka ha, baka magalit sa atin yung nurse.
Oo. Hindi, totoo naman yun. Tsaka wala na yung mga nurse. Tagal na.
Wala na.
Oo, 2017 pa yun.
Pero kaya mo panindigan yun kung sakali.
Wala, oo, tsaka wala na yun.
Oo. Pag nagreklamo sila dito sa grupo natin.
Nagreklamo sila. Ako nga dapat magreklamo, kaya hindi na ako nagreklamo.
Oo. Ayun.
Diba?
Oo. So, kaya pala nabaluktot yung isang binti niya dahil sa hindi nalagyan ng bakal kasi ngayon bakal niya na panglagay doon ay nawala.
Oo.
Bininta daw nung nurse.
Oo, hindi na ako nakabalik. Kaya hindi na ako nakabalik, wala na yun.
Ay, medyo malupit yung nangyari sa kanya, minalupitan ka pa.
Oo. Hindi talaga yan.
Oo. Eh, kaya yung nangyari yan kasi nagpakras ito sa kahoy.
Disgrasya.
Katawan na disgrasya na nabali.
Eh,
Duhat ang inakyat niya, ha? Yung duhat na puno, puno ng duhat.
Oo.
Kasi yung duhat, hindi yan matibay.
Oo, marupok.
Marupok yun eh, no?
Marupok yung sanga.
Liwanag mo ang video, wala dumi yung pa natin. Pero Mama Sang, may iba tayo. Conscious ako doon sa ano? Ano ba yan? Ay original ba yan? O lapit mo nga man? Medyo galaw-galaw mo yung camera.
Teke, ano yan, wig lang yan.
Ha?
Wig lang yan.
Wig lang yan?
Oo, marami bago.
Pero may buhok ka pa naman.
Meron, no? Meron ako, meron man ako.
Talaga? Pwede bang pakitanggal mo? Oh! Grabe, Doktor San Pablo ka pala eh.
Oo.
Andres Bonifacio, iaway mo ng konti.
Makita yung mapa eh.
Grabe, Andres Bonifacio. Ha?
Makita yung mapa.
Mapa. <laughs> Para ka palang bayaning si Andres Bonifacio.
Oo. Oo. Kita, oh.
Kung ako naman, parang si Dr. Jose Rizal daw yung buhok ko.
Oo.
Yung sa'yo naman, hindi ka naman lugi.
Oo.
Kasi para naman siyang si Andres Bonifacio, lipat ka ng pwesto doon, ha?
Oo.
Na may iba-iba yung kwan.
Ako may dala ko itak, kayo nakatayo.
Ako naman may dalang libro, saka panulat.
Ah. Itak.
Ikaw naman, itak naman yung sa'yo.
Oo.
O eh, bilang isang bayani ng bayan, eh, anong masabi mo sa mga kababayan natin? Sa mga ka-subscriber natin, mga kawaki natin, ka-business natin?
Ah, kumusta yung mga mayayaman dyan?
Ayun. <laughs> Bakit naman yung mayayaman yun?
Yes.
Binanggit mo kagad.
Oo, mayaman na sila eh. Mayaman na sila eh, no?
Ha?
Sana all.
Oo. Bakit ba? Nainggit ba sa kanila?
Ah, hindi. Hindi yung ano.
Oo.
Sabihin, hindi naman ano.
Sana matulungan ka.
Ah, hindi naman ano yun. Kwento ko lang yun.
Ah, kwento nyo lang yun.
Oo.
Pero ang totoo niyan, baka may makapansin sa inyo dyan ha, mga kawaki, mga kabusiness.
Oo. Oo.
Si Mama Sang ay sadyang nangangailangan din talaga.
Oo. Oo. Mahirap pa ako sa daga eh.
Ha?
Mahirap pa ako sa daga.
Oo, alam mo sa totoo lang, sa ngayon wala siyang sariling tirahan.
Oo.
Kasi nga, ang tirahan niya ay na dapat sa kanya, giniba
Giniba ng ate ko. Demonyo ko ate. Ate kong demonyo.
ng kapatid niya, no?
Oo.
Giniba ng ate niya ang kapatid niya, inalis yung kanyang tirahan, kaya siya ngayon, saan ka ngayon natutulog?
Oo, pauna kukuha sa kapit, sa matagal ko nung kakilala.
Sa kaibigan mo.
All tenants din yun.
Pero minsan nakikita kita doon na daanan kita, nasa gilid ka lang ng kalye nakabaluktot, ha?
Minsan, pagala-gala.
Yun, kung saan ka na lang abutan, ganun ba?
Oo. Eh, sa gabi, doon ako titigil sa kanila.
Yun, pero sa gabi doon, lalo na pagka umuulan.
Tapos sa, oo. Oo.
So, malupit na nangyari sa kanya, pinagmamalupitan pa siya.
Oo. Ganun talaga buhay.
Grabe, ano? Sabagay, hindi natin masabi kasi hindi ba naman natin siya nakausap ng personal.
Oo.
Pero, Mama Sang, di ba nagkaroon kayo ng kaso sa barangay? Naalala ko yan eh.
Oo.
Yun, pero parang may naalala ko doon sa mga isinampa niyang kaso na kinukuha mo yung para sa'yo, di ba?
Siyempre.
So, ang nangyari doon,
Dito ako lang asawa, wala pa, hindi pa ako kasi nakapag-hearing.
nabigyan ka ng CP noon eh, para makapag-file ka ng kaso sa korte.
Oo. Oo, hindi ko pa natapos.
Hindi pa natapos. Kasi nga, dahil doon sa ano bang dahilan?
Oo, saka malayo, malayo yun.
Malayo, saka financial na rin siguro, no?
Hindi, libre naman yun, kaya pamasahe mo lang libre araw-araw. Yun, kasi libre abogado.
Libre na abogado.
Oo, sa Pangulo.
Sa PAO.
Babalik ko ako, pa-follow up ko, hindi pa ako tapos.
Babalik. Kumbaga, hindi pa tapos ang usapan.
Oo, hindi pa tapos.
Ayan.
Kukunin ko yun, sa nanay ko yun.
So, yun ang update natin kay Mama Sang, ano?
Oo.
Ng mga lubhang kahabag-habag at kaawa-awa yung kanyang kalagayan. Nakikita mo niyo siyang masaya, nakipagkwentuhan sa atin. Pero ang totoo, sa realidad, yung kanyang buhay ay sadyang madrama.
Masalimuot.
Matma salimuot.
Oo.
Ayun. At saka ngayon, nakikita nyo na actual na si Mama Sang pala ay buo yung buhok.
Oo.
Pero itim yung buhok, nagkukulay ka ba? Hindi ah.
Oo.
Isipin mo, hindi siya nagkukulay ha.
Ganun talaga 'pag tumatanda na.
Ako, kung hindi ako magkukulay, puti na. Ano sabi mo?
Ganun talaga 'pag tumatanda ng mga sirena.
Ah. <laughs> Pero inaamin mo na medyo sirena ka.
Oo, galing ako sa dagat, eh.
Pero may pagkakataon na Adonis ka rin.
Oo.
Ayun. So, 50-50 siya.
Oo.
<laughs> Si Mama Sang, inaamin niya na sa gabi, sirena siya. Eh, teka lang muna, ano bang palayaw mo sa gabi? Siyempre, iba yun. Anong pangalan mo sa gabi?
Pa ano ba maganda,
Palayaw mo? Ha? Mama Sang?
oo.
Ha? Eh, paano sa araw naman? Anong tawag sa'yo?
Camilo.
Ha?
Camilo, lalaki.
Camilo.
Oo.
So, gumagamit ka ng tunay mo na <laughs> pangalan.
Pangalan, oo.
So, ayan. Kasi sa gabi si Rina siya, si Mama Sang.
Oo, Jezabel, Jezabel.
Isabel!
Ah.
<laughs> May screen name pa pala ito siya, Isabel. Ano ba yung Isabel nung panahon na nagrarampa ka pa?
Jezabel.
O ano?
Oo.
Ibig sabihin nagrarampa ka nung araw, ah.
Oo.
O, talaga, Isabel.
Oo.
Ayun, yung mga nakakita kay Isabel nung araw, nung nagrarampa pa sa ibabaw ng entablado, ay, ayan, ito na siya ngayon.
Oo.
Hmm.
May mga picture ka ba nung una, nung araw?
Kalasi. Wala na sa Makati ako. Hindi pa ako, eh, COVID pa ako.
Pero, di ba nagmamanicure, pedicure ka rin?
Gupit lang.
Gupit?
Nagpalo lang ako.
Parlor ka.
Hindi naman ako
Kala ko nagpipedicure, manicure ka kay si Nanay Marita, eh, pa...
hindi ko kaya mag-ano kasi pag manicure, ay makasugat.
Ayun.
Delikado. Ko ano, tinulong natin. Hindi basta hindi ko yung hot oil. Dati nagre-rebond pa ako.
Nire-reband ka pa.
Oo, dati. Eh, wala na akong hindi na yung kamay ko matigas. Tama.
Ay! Bira! Nang inihan kasi nga, Baluktot na pagka...
Oo.
Hindi na to panang Serena, si Yokoy na eh.
Alam na pag
<laughs>
Wala na, eh.
Grabe oh. Ano, tanghali na.
Oo.
Ano, nagugutom ka ba o ano?
Oo, bibili lang akong pagkain.
Gusto mong kumain?
Ah, bibili na po ako.
Dito. Ayan, pakainin kita dyan. Gusto mo?
Sige, sige, dito na ako bibili sa ano, sa ulam tsaka ano, dun sa palengke.
Ayaw mo na dito na kumain.
Dito.
Ha?
Oo, mga isda, gulay.
Kung may isda, may mga kwan dyan, hotdog. Diba gusto mo hotdog? May kwan din dyan, may itlog. Hotdog, itlog. Ano ba talaga paborito mo, talong?
Lahat oh, lahat.
Ha? Ayun, maganda kasi hindi siya namimili eh. Nagjo-joke lang tayo mga ka-waki, mga ka-business. Kumbaga, yung stress, nalalagpas lang natin.
Oo.
Kaya, yung <laughs> nandito lang kami sa may labas. Ano. So, ayan, ibibigyan na lang kita ng pagkain.
Oo, pambili pagkain.
Pambili ng pagkain. Oo. Ito, ay, shoutout ko kay Ma'am A, Muhammad, at kay Ma'am Erlinda.
Pandapat.
Oh, isang kwanto, 1,000 to, galing pa to sa kwan.
Sa dapat. Wow.
Galing pa to sa kay Ma'am Erlinda Official Vlog.
Oo.
<laughs> Support po natin Ma'am Erlinda Official Vlog.
Wow.
Paki-like, share, and subscribe. Ha? Ma'am Erlinda Official Vlog.
Po.
Siyempre, so patuloy din natin support ka Business Official, Papadinz TV, lahat ng mga kasamahan kong kagwangs.
Oo. Yes.
Ikaw ba yung nag-subscribe na sa amin?
Hmm.
Yun. Lahat ng mga kasamahan kong kagwangs, Kaapin TV Official, Ka-Ernie TV Official, at siyempre Kahimas TV. Sama na rin natin si Kamaricoy Vlog, no? At sa lahat ng mga kababayan nating OFW, shout out po sa inyo. Ingat po kayo parati saan man po kayo panig ng daigdig. Baka naman, mapansin nyo si Mama Sang. Ayan.
Po, Happy New Year, Merry Christmas.
Ilalagay ko na lang yung
Advance. Okay, Happy New Year, Merry Christmas kanila.
ganon. Happy New Year daw at saka Happy Holiday.
Oo.
Happy New Year, Happy Holiday po sa ating lahat. Ano? Mga kababayan natin OFW, ingat po kayo parati. Saan po kayo panig ng mundo o kaya daigdig.
Mundo. Wakiwak!
Ayan. Ang picture ko, hindi mo pa dinodrawing. Dumaan si Mike Rodrigo, ano. So ayan, mga kawaki, mga kabisnes, lagi po natin pakatandaan na ang kalusugan ay kayamanan.
Kayamanan!
Never say goodbye. Tomorrow is another day. Bira! Bira!
Tira.
Ay! Oh, 1 milyon to ha?
Oo.
Hawakan mo maigi.
Hmm.
Oo, kasi